So what's up you guys, me Jom YT Vlogs. Ito muna tayo, ito muna tayo. Yes, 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 sa ating part 4 na yan. Tongue twister na naman. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Okay, okay, labas na natin. Ayan, nakalabas na. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. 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 Okay, okay, okay. Nasabi natin ang lima. Hanap-hanap na ba tayo? Sige, pasok ko na. Intro, intro. Pasok ko na dyan. Okay, okay, nakahanap ako. G ka na ba?
Yes po. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Okay, okay, nakahanap na naman ako. G ka na ba?
Yes po, Gina. <laughs> Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Kayang-kaya. Okay, okay, sa kanya kabarkada. G ka na ba?
Gina po. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan ng kabilugan.
Okay, okay, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Kayang-kaya. Niyang kabarkada, G na siya.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, kabilugan. <laughs> Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Okay, okay, nakahanap na naman ako. Ito, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Medyo kaya. Niyang kabarkada, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Medyo kaya.
Oo naman.
Okay, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Kayang-kaya. Niyang kabarkada, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan, buwan ng kabilugan.
Medyo kaya.
Nag-choke pa eh.
Okay, okay, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan ng buwan, kalibugan.
Ang kanyang kasama, sasabihin niya na.
Buwan ng kabilugan, buwan ng kabilugan, buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan, kabilugan ng buwan, kabilugan ng buwan.
Okay, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan, kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Medyo kuha. Sa kanyang kasama, sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Kayang-kaya. Sasabihin niya na.
Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan.
Okay guys, so hanggang dito na ang video natin. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Yes, yes, yes. Peace, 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 and out. Boom!